Yan mga idol, good morning. Lilinisin natin ang puntod ni Erpat. Lilinisin natin lapida. Tapos mag-ano tayo ng konting damo, itatabas. Pero may dala tayo dito sabon at pangkuskos. May dala tayo ang ganito. Kaya natin si Erpat ng bulaklak. Linisin natin ang kanyang lapida. Madumi. Dahil tao rito mga idol, marami ng tao. Ano? Sunday. Dito tayo sa bagay. May pambanlaw tayo. Ayan, tapos natin linisan. Pupunasan na lang natin. Mga idol, kasi ano natin ito ng ano, bubuhayin natin ng pintura o kaya pentel pen yung pangalan. Wala lang tayong dala eh. Balikan natin yan. So, yan. Tatabas naman tayo ng damo. Mga idols. Bigyan muna natin si Erpat ng kandila. Bili tayo ng kandila kahit isa. Habang walang hangin. Ayan. Kasi ito dito natin si Erpat. Ay. Ayan. Okay.
So, kaya mga idol, mag-ano naman tayo. Kakating tayo ng lamok. Bukasan natin.
Tapos na. Ayos na to. Walisin na natin. Oh, kapagod. Ayan, natabas na natin ang ano. Buwasan na natin ang damo. O, ayan. Diba? Medyo nawala na yung kanyang ano. Masyadong malago. Tama-tama lang yan pagka tumubo. So mga idol, pahinga muna tayo ng konti at uh, maya maya tayo uwi na rin. Ayan, ano. Nakatapos na ako maglinis ng ano ni Erpat. Ayan, may tagas na naman ng kandila pero okay lang. At uh, ano, medyo mainit na rin ang araw. Buti na lang may lilim dito. Oh. Ayan, oh, sa ilalim tayo ng puno. Oh, diba? Idol. Marami na rin tao dito, oh. Yung mga nag, ano na, nag-advance na silang mag, uh, maglilinis ng kanilang ano, bumisita at saka dumalaw sa kanilang mga mahal na namayapa dito. Dito ito sa Providence mga idol. Oh, ayan. Doon marami na, oh. Dito sa Uno, punong-puno dito. So tayo nga, naglinis na tayo ng sarili. Kasi pinatigil na namin ang maintenance nito. So ayan. Yan na kay Erpat na, no. Ayos na yan. Dala ko tayong sariling bangkito para upuan. O, di ba? Ayan, sinasabi ko sa inyo yung puno mga idol. Oh. Sa ilalim tayo ng puno. Pahinga lang ng kaunti. Maya may ano, uwi na rin. Manananghalian na. Mga ano na ngayon, mga lodi, mag alas diyes na yata o alas diyes na. Paglilinis ng puntod. Actually, malinis naman kaya lang eh. Medyo, alam niyo naman, siyempre, kailangan din natin uh, tabasan ng damo. Dahil eh, tinigil na namin ng maintenance nito dahil hindi nga daw, hindi rin pinababayaan din ng ano, yung nagme-maintenance eh, yung nagtatabas. Kaya muna tayong biskwit mga idol bago umuwi. Nakakagutom.
Ah, gusto mo maglinis ng ano, magtabas ng damo. Hmm. Sa sementeryo. Ah. Layo natin ang camera. Ah. Ah. Ito mga idol. Hmm. Ayos na. Mga lodi. Yung iba mga idol nahihirapang maghanap ng kanilang ano. Lalo pag matagal na hindi na nadadalaw. Pero kung madali lang ako kasi yan o. Ito yung puno na yan. Unless na putulin yan. Tapos yan o, yung likod niyan, dati piggery yan, pero sarado na. Ayan o. Ah, madali lang siyang ano, tandaan. Tapos dito sa ano, ayan o, may punong malaki. Tapatan. So easy lang kahit na medyo ano, madaling maghanap. Yung iba, lalo na pag natabunan na yung lapida, ang damo. Tapos yung pangalan, hindi na makita. Hirap silang maghanap. Pero pwede mo namang you know, pagtanong doon kasi may address naman yan. May marka, kumbaga. Pwede pagtanong sa office kung hindi ka sigurado. Yun lang. Hanggang dito na mga idol. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.